Magandang gabi, mga ka-sports. Coach Rizal po ng RSA Sports TV. So, update muna pa tayo sa laban kagabi. Sa co-main event niyan, kagabi sa Combate 16, si natalo po ating kababayan na si Floiran Sarodar via 8 rounds stoppage. At sa main event po naman ay pinalad po nating kababayan na si, actually dalawa sila, si kung sino bang manalo sa kanila, wala nang problema kasi puro Pinoy eh. Pero congratulations kay Christian Araneta. Tinalo niya si Arvin Magramo via first round TKO. So congratulations sa iyo po. Sana po yung tuloy-tuloy na siya yung number one mandatory challenger ng IBF light flyweight ngayon kasi nanalo siya kagabi. So, yun ang pinaka-update natin. So, maganda yung promotion ng Omega at saka Treasure Promotion. Actually, nag ano yan eh, ng fusion, ng combine. So, nandun yung promoter ng Treasure Promotion. So, at the same time, nandun si Jhonrel Casimero. So, speaking of Jhonrel Casimero, mga ka-sports. So, wag niyo nang ipagpilitan muna si Jhonrel Casimero saka kay Marlon Tapales kasi malaking risk yan eh para sa mga boxing community. Kasi mahirap mag-promote ng isang boxing lalo na pag yung mga boksingero may mga pangalan na. Kasi pag may mga pangalan ng boksingero, malaking pera ang gagastusin niyan. Madali lang sabihin na, ay, laban natin yan kasi dapat, ano niyan, sumagot na yan sa mga ano. Hindi eh. Hindi yun eh. Kahit ako naman, gusto kong maglaban yung dalawa kasi kung sino talagang magaling. Kasi every boxer naman, wala namang, ano yun eh, trabaho yun eh. Trabaho yan ng mga boksingero. Every boxer, kung sino itapat sa babaw na yun, wala problema kasi trabaho mo eh. Eh, di ka boksingero kung di ka lalaban. Lalaban ka talaga kasi yo, trabaho mo yan eh. Trabaho mong lumaban. Diyan ka kumikita. So, ang tanong diyan, kasi kung may magpo-promote ba dyan sa laban na yan, yun ang yung tanong. So, I-set aside muna natin yung Casimero at saka Tapales. So, may ay pasabog lang ako na balita kasi dito po sa Korea may ugong-ugong po na si Jhonrel Casimero po ay lalaban ulit dito. Lalaban ulit dito. Either or April or May. So, kasi si last kasi na laban ni Casimero dito, maganda yung pinakita niya. Maganda yung pinakita niya. Kaya maganda yung marketing niya dito. So, yung baga na-recognize yung pangalan niya dito. So, gusto rin ng mga Koreano makita ulit. Kung di man si Naoya Inoue yung kalaban, kahit sino, kahit ano. Pero ang nasagap kong balita, si Jhonrel Casimero lalaban po dito sa Korea or either world title eliminator din po. Yun ang nasagap kong balita. Kasi ang pagkakasabi, tinanong ako po ng Koreano dito, sabi, yun ang pagkasabi, Kinoriano ng, 리차드 코치님, Jhonrel Casimero가 한국에서 또 나갈 것 같아요. 그래서 sabi niya nga, si Jhonrel Casimero daw, baka lalaban ulit dito. Sabi ko, ah, ganun ba? Mas maganda. Maganda. Sabi siya, oh, maganda daw dito kasi si John Casimero, parang maganda yung ano niya dito eh, yung aura niya dito kasi gusto yung Korea, yung babenta yung ginawa niya eh, yung mga trash talk niya, yun, very, kada, sabi niya, ano, tok-tok eh, kuan daw, kanang smart daw, para magbenta ng ano. Eh, siyempre, Pilipino tayo. So, masaya tayo kasi na-recognize na dito eh. O totoo yan, wala nang biro yan. Dito sa Korea, kilalang kilala si John Casimero ito sa boxing industry sa Korea. At gustong-gusto nila si John Casimero na lumaban ulit dito. So, ako naman, siyempre, Pilipino, taas noo din tayo kasi Pilipino eh. Although sino ba yung lumaban dito na lumaban tsaka nanalo si ano, Christian Pete Lorente. Isa na rin yun, nakilala dito. Tsaka si Leonard Sarcon. Yung Leonard Sarcon kasi yung tinalo niya, pakali yun ang inahalagaan ng mga Koreano dito eh. Eh? Si Kang Jungson. Johnson Kang. Yun ang inalagaan na. So, binura lang yun. Unang talo ni ano yun eh, ng Koreano kay Leonard Sarcon. So kaya si Leonard Sarcon, maganda yung pinakita niya ito, maganda. Sabi ng Koreano, magaling daw.
So yun lang po. At saka yung Vince Paras din po, isa sa mga kuan undercard or co-main event pa kaya, kasi yung kalaban niya dati na sa world title fight dati sa Japan, yung natalo siya sa decision, baka yun daw ang makakalaban ni Vince Paras, rematch daw, sabi ng Treasure Promotion. So yun lang na nasagap ko na balita. So maganda yung nasagap kong balita, mga ka-sports, yung Vince Paras, hawak ni ating kaibigan na trainer na si Bini de la Peña at saka si yung assistant niya na si ano, Richie. So, yun mga ka-sports. Hanggang dito lang po mga ka-sports, kasi tayo naman, basta sa boxing community, alam natin na eh paminsan-minsan nag-aano din tayo, nagla-live din tayo kasi excited din ako dahil sa John Riel Casimero yan eh. So, kahit sinong lumaban dito na Pinoy, last na inaano ko na Pinoy dito, yung bata ng Bigilo Boxing Gym, si ano, Rondex Capuloy, yung kaibigan natin na trainer diyan na matinding ano natin, talagang kaibigan na kaibigan natin yan na si Coach Pingping Tempora ng Bigyulo. So, pasalamat din tayo ako sa po ng ating mga ano natin ng mga sa ating community, salamatan natin. So, community natin sa boxing, sa larangan ng boxing, every sports po ng Pinoy, ako sumusuporta ako, wala akong binabash, wala akong ano, kasi ako naging neutral lang tayo para suporta lang ako sa mga atletang Pilipino, lalo na pag lumaban dito sa Korea. So, suportahan natin yan lahat mga ka-sports. So hanggang dito lang na po tayo. Coach Richard Alere po ng RSA Sports TV. Mag-comment down below po kayo kung ano bang gusto nyong i-comment. Tsaka paki-share na rin po itong video na to. Paki-subscribe rin ang ano natin, yung YouTube channel natin, kahit baguhan pa rin tayo. Ay, hindi naman tayo baguhan na ano, konti lang yung subscriber natin. So, hanggang dito lang mga sports. Hanggang sunod natin, boxing and sports. Hanggang sunod natin. Adios!